What's up mga idol? For today's video mga idol, mag-harvest tayo ng ating mga talong. Ayan. Ayan mga idol, may mga bunga na talong natin. Kukunin na natin yan. Tapos, itutorta na natin. Ayan. Ayan, pwede na yan. Isa. Pwede na yan mga idol. Ito, ito, ito. Ayan. Ayan, tigas. Doon naman tayo sa kabila. Ayan, mga talong ko. Ayan. Talong ko. Ayan. Itong kagandahan mga idol, basta may tanim ka. Talong lang, pwede na. Ayan o. Ayan. Tapos, saan pa ba? Saan pa ba ang may meron? Ah, andun. Kabila. Ikutin natin ito. Ito pa, ito pa pala. Ayan. Doon pa sa kabila. Ayan o. Ayun. Ito pa. Ayan. Sas, dami na oh, mga idol oh. Hmm. Ah. Pwede na to. Pwede na to malagyan ng, pwede na to malagyan ng ano, malagyan ng itlog. Gawin natin torta. Ayan. Wala na ba? Wala na, wala na. Wala na. Meron pa, marami kasi maliliit pa. Tamang-tama din yan, mga sunod na araw. Ito pala, isa. Isa pa pala. Grabe dami oh. <laughs> Siguro kapag bilhin mo to sa palengke, ito nasa, hindi ko alam kung magkano na to sa palengke. <laughs> Ayan. Tsaka yung mga sili natin mga idol, dami rin bunga. Ayan. May mga bunga na rin. Ano, luto na. Tapos ito yung ating lagmay. Ano tawag na? Ayan. Alright. Dami na bunga. Ayan o, dami o. Dami, dami.
Bisa mo na.
Lagyan na natin mamaya ng ano, itlog. Para ulam. Ayan.
So mga idol, samahan nyo ako at lulutuin na natin to ang ating tortang talong. Napakarami yan idol. Oh. Ayan. Lulutuin natin to. Ay, nalaglag pa. Gawin natin torta. Let's go! Yun nga mga idol, ayan, nagpainit na ako ng tubig. Tapos ibabad na natin yung ating talong dyan. Actually, ay mga idol, masarap yan kapag inihaw na ano eh, ihawin yung talong. Kaso lang sa akin, hindi ko kasi inihaw yan eh. Pinapakuluan ko yan ng tubig. Kasi wala naman ako uling eh. Kaya pakuluan na lang natin. Ayan, ibabad natin yung talong natin. So ayan na mga idol, nakababad yung talong natin. Antayin na lang natin yan na kumulo at lumambot yung balat niya. Para ano na, kunin natin. Ayan, takpan na muna natin. Balikan natin yan mga idol maya maya. Idol, hanggat naantay natin na lumambot yung ating pinakuloang talong, kain muna tayo ng mangga. Hmm? Ah, sarap. Maya maya kunti, balikan natin yung talong natin na niluto. Sarap. So mga idol, tara. Balikan na natin yung ano natin, yung nilagang talong. So okay mga, mga idol, ayan ha. After thirty, thirty minutes, ayan na sa mga idol. Tingnan natin kung malambot na. Ayan. Ayun, malambot na mga idol. Ayan. Hanguin na natin to. Ayan, malambot na. Oh. Ayan. Yung talong natin na pinakuluan. Palamigin muna natin yan bago natin balatan yan. Kasi mainit. Okay. So, bago tayo balat, kain muna tayo napay. Ayan, oh, napay. <laughs> Yan o, itlog. Ayan, itlog. Apat na piraso lang na itlog. Okay na to. So yun mga idol, ayan, nagpainit na rin. Nagpainit na ako dyan ng kawali, saka mantika. Ah, ayan na, ilagay na natin yung ating talong. Oh, yan. Hirap mag-video mga idol.
Ayan na. Oh, ayan mga idol, balikan ko kayo mamaya pagluto na yung ating lot tortang talong mga idol.
Oh, yun mga idol, ito na yung tortang talong natin. Ayan oh. Hmm. Ayan, luto na. O, ano pang inaantay mo? Chibuga na, tara. Let's go. Boom.